Mm. Tofu broccoli. Mm. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way.
Pa, ano pong ulam?
Garlic. Onion. Oyster sauce guys, sinimot ko na, lagyan ko ng tubig kasi konti na lang eh. Toyo. Suka, lagyan natin konti. And then, lagay natin yung mushroom. Salt, pepper, seasoning. Dagdag tayong oyster sauce guys, kasi kanina konti na lang yan eh. Flour na tinunaw sa tubig. Tubig guys. Sugar, kahit dalawang scoop lang, pampabalance lang po. Sili guys, para may sipa. So ang lulutuin nga po pala natin ngayon guys is tokwa na may broccoli and mushroom. So anong tawag dito?
Tokway.
Tofu broccoli mushroom. <laughs> So ito po yung broccoli natin na ano na natin siya kanina, nalaga ng konting-konting laga lang kasi para crunchy pa rin siya. And then nakapag pre-cook na rin tayo dito ng tokwa. Ayan. Lagay na natin yung ating broccoli. Uy, sarap. And yung ating tokwa. Yan. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Konting luto na lang to guys kasi ayaw natin masyadong ma-overcook yung broccoli natin kasi mawawala yung pagiging crunchy niya. Wow! Sarap po! Yay! Kakain na to! Kaysa mag-beef broccoli kayo, eto mas budget friendly. Tofu broccoli with mushroom. So, unahan ko na po kayo. Ito nga po pala yung way ko ng pagluluto ng tofu broccoli mushroom. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, tofu broccoli with mushroom. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawarin niyo po kami, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon na rin po ingatan niyo ang aming mga mahal sa buhay, at pakiingatan na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! The beef broccoli. Pero mura, kaya naging tofu broccoli.
Tofu broccoli. <laughs>
So fam, kaysa mag-beef broccoli kayo, napakamahal ng beef ngayon. So eto, tuturuan ko kayo, tokwa na lang. Ayan o. Oh. Mm. Tapos broccoli. Mm. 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 Tofu broccoli. Mm.
How did you get the broccoli so crunchy? It's always very good. Mini broccoli. It's natural crunch.
Crunchy.
Crunch, I mean, with the tofu.
Mm.
Ang kakulay ko yung broccoli.
Whoa.
Baka kainin niyo ako ah.
<laughs>
<laughs> Spot the difference.
Kakulay niya yung broccoli. <laughs>
<laughs> Masarap kasi.
Thank you, Lord!